Hello guys, ito papakita ko sa inyo kung paano magkabit ng background ng aquarium. Kinuha ko muna yung sukat gamit ang straw kasi wala naman akong ruler. Yan, ginupit ko na yung straw para doon ko isukat yung size ng gugupitin kong background. Ayan, tinatabas ko na siya para naman lang sa ganun ay pantay ang ating pagkakagawa. Ayan, pagkatapos niyan, i-testing ko na kung sakto ba. Kung lapat na lapat. Eh, sakto nga. Ayan. Tapos, pipil ko na yung ano, yung vinyl. Vinyl kasi yan guys, yung makapit. Mag-ingat kayo. Tapos, ilalagay ko na. Dahan-dahan lang guys para hindi mag-bubbles. Ayan o. Relax lang. Tapos, pupunas-punasan mo na. Itataboy mo yung mga bubbles sa dulo para mawala siya. Ayan, gaya ng ginagawa ko. Ayan o. Ginaguide ko yung bula palabas. Ayan. O, ayan. Tapos na guys. Na-install mo na ang iyong background. O, astig! Follow naman dyan!